Mga kaugalian at paniniwala nating mga Pilipino tuwing sasapit ang bagong taon. Part two! Pagpatak ng ikalabing dalawa ng hating gabi, kailangan mong tumalon upang ikaw ay mas mabilis lumaki o tumangkad. Pag-iingay tulad ng paggamit ng torotot, pagkalampag ng mga kaldero, yung iba gumagamit ng mga paputok pero mas mainam na gumamit ng mga alternatibo tulad ng nabanggit nung una. Ginagawa ito upang ikaw ay ilayo sa mga malas. Sumunod, ang pagbubukas ng mga pinto't bintana upang pumasok ang mga biyaya. Ginagawa rin nating mga Pilipino ang pagbubukas ng lahat ng mga ilaw upang lumiwanag daw ang buhay. At sa mga may utang, iwasan daw ang pagbabayad ng utang sa pagpatak ng bagong taon dahil nagsisimbolo ito na magbabayad ka ng utang sa loob ng isang taon. Pwede namang magbayad ng January two. Kung anuman ang mga paniniwala o kaugalian na ating namana sa ating mga ninuno, wala namang masama kung ito ay susundin. Basta ang mahalaga, ito ay nagbubunga ng bagong pag-asa sa ating lahat.